Social Welfare Program ni PBBM nagpabuti sa buhay ng mga benepisyaryo ayon sa DSWD. Mas bumuti ang buhay ng mga Pilipinong kabilang sa Social Welfare Program ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ang iniulat ng Department of Social Welfare and Development o DSWD kaugnay sa naging epekto ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps sa kapakanan ng mga benepisyaryo. Matatandang nauna ng sinabi ni Pangulong Marcos na hindi binuburo ng tamang ayuda ang mga tao sa kahirapan dahil pantawid lamang ito.
Thus, most ayudas are not a type of permanent welfare because we do not promote a life of dependency. Kaya nga, ang pangunahin at tamang konsepto ay pantawid, hindi palagian. Ang epektibong ayuda ay hindi binuburo ang tao sa kahirapan. The objective is to graduate from poverty.
Ayon kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, isa sa mga makabuluhang epekto ng 4Ps sa mga benepisyaryo ang panghihikayat sa mga bata na pumasok sa paaralan. Ginawa ni Asec Dumlao ang pahayag matapos aprobahan ni Pangulong Marcos ang panukala ng DSWD na palawakin ang saklaw ng 4Ps upang isama ang mga buntis at mga nagpapasusong mga kababaihan upang matiyak ang kalusugan ng mga bata sa kanilang first 1,000 days. Para sa mga matagumpay na implementasyon nito, inatasan na ni Pangulong Marcos ang DSWD at ang National Economic Development Authority o NEDA na itala ang kinakailangang pondo para sa pagpapalawak sa naturang programa.